Hello! Welcome to Doktora Pedia. Kapag sa tingin mo ay madalas magkasakit ang iyong anak at alam mo namang hindi siya nakakakain ng iba't ibang masusustansyang pagkain o kaya isang klase lang ng ulam o isang klase lang ng pagkain ang kanyang kinakain, maaaring nangangailangan na ng vitamin supplements ang iyong anak para mapalakas ang kanyang immune system o ang kanyang resistensya kontra sa sakit. Kaya, ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga vitamins at minerals na makakatulong para ang mga baby at bata ay hindi maging sakitin. Para sa iba pang tips at kaalaman sa pag-aalaga ng iyong anak, mag-subscribe ka sa channel na ito. Narito ang mga minerals at vitamins na ayon sa mga pag-aaral ay nakakatulong para hindi sakitin ang baby o bata. Isinama ko na rin ang mga scientific names ng mga vitamins dahil minsan ang scientific name ng vitamins ang nakasulat sa lalagyan ng mga nabibiling vitamin supplement. Maaari rin na mangailangan na mahigit sa isang vitamin supplement ang baby o bata dahil karaniwan ang mga available na vitamin supplement ay hindi nagtataglay ng lahat ng mga vitamins para hindi sakitin ang baby o bata. Una, vitamin A o retinol. Bukod sa pagiging importante sa kalusugan ng ating mata at paningin, ang vitamin A ay importante sa regulasyon ng pagdami ng iba't ibang klase ng immune cells na nagtatrabaho bilang parang mga sundalo sa paglaban sa mga mikrobyo sa iba't ibang parte ng ating katawan. Ang vitamin A ay nagpapadami sa antibodies na nagagawa ng ating katawan matapos tayong mabakunahan. Ang vitamin A ay importante rin para mapanatiling malusog ang ating balat at mga mucosa na siyang lining ng ating digestive tract mula bibig papuntang tiyan at bituka at lining ng respiratory tract mula ilong papuntang baga. Kaya ang vitamin A ay napag-alamang nagpapababa sa risk o posibilidad ng pagkakasakit at pagkamatay ng dahil sa mga infectious diseases o mga impeksyon, kabilang ang pagtatae at respiratory tract infection na nagdudulot ng ubo at sipon. Pangalawa, mga vitamin B. Maraming klase ng vitamin B, pero sa mga ito, ang mayroong direktang epekto sa immune response o sa pagresponde ng ating katawan kontra sa mga mikrobyo ay ang vitamin B twelve o cobalamin, vitamin B nine o folic acid, at vitamin B six o pyridoxine. Ang importansya ng mga vitamins na ito sa immune system ay dagdag sa iba pa nilang trabaho sa katawan. Ang folic acid at vitamin B twelve ay parehong kailangan din sa maayos na produksyon ng mga red blood cells sa dugo at pag-iwas sa anemia. At ang vitamin B twelve ay importante rin sa pagpapanatili ng malusog na nerves, gayon din ang vitamin B six.
Pangatlo, vitamin C o ascorbic acid. Ang vitamin C ay isa sa pinakaimportanteng antioxidant sa katawan. Ibig sabihin, pinoprotektahan ng vitamin C ang katawan kontra sa mga tinatawag na free radicals o mga kemikal na maaaring makasira sa mga cells ng katawan. Bukod dito, ang vitamin C ay kailangan din ng ating katawan sa paggawa ng collagen na isang proteinang kailangan para maghilom o para gumaling ang sugat. Pinaniniwalaan din na ang vitamin C ay nagpapataas sa paggawa ng mga white blood cells na siyang mga sundalo ng ating immune system kontra sa mga mikrobyo na nagdudulot ng sakit. Pang-apat, vitamin D o cholecalciferol. Ang vitamin D ay isang vitamin na importante sa paglaban kontra sa mga bakterya at virus, at pinalalakas ng vitamin D ang reaksyon ng lining ng respiratory tract kontra sa mga virus. Ang kakulangan sa vitamin D sa katawan ng baby o bata ay nagpapataas sa posibilidad na siya ay magkakaroon ng respiratory tract infection o impeksyon ng baga at mga tubong daanan ng hangin papuntang baga na nagiging dahilan ng ubo at sipon at lagnat. Kaya ang vitamin D ay isa sa mga tinalakay sa isang naunang video tungkol sa mga vitamins and minerals na pampalakas ng baga. Mas mabuting panoorin mo rin ang video na ito. Panglima, vitamin E o alpha-tocopherol. Ang vitamin E ay isa ring malakas na antioxidant at importante sa regulasyon at pagpapanatili ng maayos na pagtatrabaho ng immune system. Pang-anim, iron o ferrous o ferric. Ang iron ay ang mineral na may pinakamaraming dami sa ating katawan. Bukod sa pagiging importante sa pagdadala ng oxygen sa ating dugo at sa pag-iwas sa anemia, ang iron ay importante rin sa ating immune system. Kapag kulang sa iron, ang katawan ay makakaranas ng panghihina, problema sa memory at concentration, at mas mababang kapasidad na labanan ang mga mikrobyo at impeksyon. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Pampito, selenium. Ang selenium ay isang trace mineral. Ibig sabihin, konting selenium lang ang kailangan ng ating katawan. Pero ang selenium ay parte ng daan-daang enzyme sa katawan at kabilang sa mga trabaho ng mga enzymes na ito ay ang pagiging antioxidant tulad ng vitamin C at vitamin E at ang pagtulong sa immune system. Pangwalo, zinc.
Ang zinc ay ang pangalawang pinakamadaming mineral sa katawan. Ang zinc ay kailangan sa development at pagtatrabaho ng mga immune cells na lumalaban sa mikrobyo tulad ng bakterya at virus. Kailangan din ng zinc para maging healthy ang balat at para sa maayos at mabilis na paggaling ng sugat. Kapag kulang sa zinc ang katawan, ang bata ay maaaring mawala ng ganang kumain at maaaring bumaba ang timbang. Ang baby o bata na kulang sa zinc ang katawan ay may mataas na posibilidad na magkaroon ng pagtatae, sugat sa mata at balat, at problema sa paggaling ng sugat. Ang baby o bata ay nagkakaroon din ng mas mataas na risk o mas mataas na posibilidad na magkaroon ng pulmonya na siyang number one na dahilan ng pagkamatay ng mga batang limang taon o mas bata pa. At gaya ng tinalakay sa isang naunang video, ang zinc supplement ay isa sa mga paraan para makaiwas sa pulmonya ang isang bata. Para sa iba pang paraan sa pag-iwas ng pulmonya, makabubuting panoorin mo ang video na ito. Karaniwan, kapag ang bata ay kumakain ng iba't ibang klase ng mga masusustansyang pagkain, siya ay nakakakuha na ng sapat na dami ng mga vitamins at minerals na kailangan ng kanyang katawan at hindi na niya kailangan ng vitamin supplements. Kaya lang, maaaring mangailangan ng vitamin supplements ang iyong anak kung siya ay hindi kumakain ng iba't ibang klase ng pagkain na makapagbibigay ng iba't ibang vitamins at minerals. Kung ang iyong anak ay pihikan at mahirap pakainin o yung tinatawag na picky eater, panoorin mo ang naunang video tungkol sa mga tips na maaari mong gawin para maengganyo mong kumain ng iba't ibang pagkain ang iyong anak. Pero sa ngayon, kung napansin mo na na madalas magkasakit ang iyong anak at alam mo naman na hindi pa siya kumakain ng iba't ibang klase ng masusustansyang pagkain at malamang ay hindi niya nakukuha ang lahat ng kailangan niyang vitamins and minerals, gaya halimbawa kung isang ulam lang o isang klase lang ng pagkain ang gusto niya lagi, mas magandang bigyan mo na siya ng vitamin supplements. At maaari rin na mangailangan na mahigit sa isang vitamin supplement ang baby o bata dahil karaniwan ang mga available na vitamin supplement ay hindi nagtataglay ng lahat ng mga vitamins para hindi sakitin ang baby o bata. Maaari mong tanungin ang doktor ng iyong anak ukol dito. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.